Mga kapatid, pamilyar ba kayo sa sakit na Bell's palsy? Isa itong neurological disorder kung saan napaparalisa ang isang bahagi ng muka. Saan nga ba ito nakukuha? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Palagi ba kayong stress at kulang sa tulog? Nako mga paps, pahinga rin pag may time. Mahirap na at baka kalusugan nyo na ang magdesisyon ng time out. Kung kilala nyo ang vlogger at komedyanteng si Papa Vince Davao, malamang aware kayo sa nangyari sa kanya ngayong buwan. Si Papa Vince, twenty-three lang, pero na-diagnose na may Bell's palsy.
Nung una, parang napapansin ko pero parang nanginginig yung mata ko, yung, yung dito ko. And then, hindi ko lang siya pinansin masyado kasi uh, parati na ako nakaka-experience na parang nanginginig yung dito ko. Tapos kinabukasan doon na, which is medyo nag-down na talaga yung ditong side ng mukha ko.
Ang Bell's palsy ay isang neurological disorder kung saan nagdudulot ng pansamantalang panghihina at pagkaparalisa ang isang side ng muka. Ang epekto, hindi maitataas ang isang kilay, hindi maisasara ng maayos ang mata, at yung lower part ng bibig ay nakangiwi. Hindi pa alam kung ano pinagmulan nito, pero may kaugnayan daw ito sa stress.
May mga patient kasi ako na talagang uh, tumagal, years na. Usually yun to yung sobrang stress na pasyente. Kaya tama po yung punto na, na ganon, may, may link siya sa stress.
Ganito raw ang nangyari kay Papa Vince.
Uh, I admit po, uh, alam kong kinulang ako sa tulog, masyado akong nagpapastress sa mga bagay, sa mga pangyayari. And uh, binaliwala ko lang siya, hindi ko hindi ko talaga inisip na meron pala talagang mangyayari pag wala kang enough na sleep, wala kang enough na rest. So, kailangan pala talaga yung
Sabi ni Doc, may mga early signs ang Bell's palsy na hindi dapat ipagsawalang bahala. Una, nagiging dry ang mata, sumasakit ang isang parte ng tenga, mabigat at parang kumakapal ang isang parte ng muka. Hindi rin maigalaw ang isang parte ng bibig at kung minsan naaapektuhan din ang panlasa. Ang pagkakaroon ng Bell's palsy ay walang pinipiling edad, kaya si Doc may paalala sa lahat.
Maganda ho ma-assess kayo ng doktor, maaga po ang gamutan, less than five days of symptoms, ma-reverse po agad yan. Huwag po kayo mag-aalala, hindi po siya life-threatening, hindi po siya nakakahawa.
Isa pang tip ni Doc, kapag nagkaroon ng Bell's palsy ay huwag lalong magpapaka-stress at mag-overthink. Mahalaga ang positive outlook. Isipin lang na gagaling din at babalik ka ulit sa dati. Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.